Muling inaanyayahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang publiko na pumasyal sa Palasyo ng Malakanyang. Sa kanyang Facebook post, sinabi ni President Marcos na bukas sa lahat ang palasyo para sa simbang gabi at iba pang kasiyahan. Tuloy-tuloy ang simbang gabi na nagsimula noong December 16 hanggang December 24 ng 4:30 ng madaling araw sa Mabini Grounds. Mapapasaya niya rito ang mga bata, lalo na't may complimentary servings ng puto bibingka, puto bumbong at bibingka tuwing pagkatapos ng misa. Ang event na ito ay bahagi ng taunang Tara sa Palasyo Gathering kasama ang pag-enjoy ng Christmas display at sa Carnival Themed Rides. Libreng makakapasok dito mula sa alas 6 hanggang alas 11 ng gabi.
Merry Christmas po sa inyong lahat. At muli, dahil Pasko, ay binuksan po natin ulit ang palasyo para sa inyong lahat. Open house po kami ngayon. Habang may simbang gabi, open house po ang palasyo. Puntahan po niyo kami, bumisita kayo. Kompleto ang mga pakain natin ng bibingka at saka siyempre yung specialty ko, puto bumbong. At lahat ng mga anak ninyo, mga bata, eh, para magsaya naman sila habang nag-aantay ng simbang gabi. So sana eh, magkita tayo rito sa palasyo para meron tayong Pasko sa palasyo.